Good morning guys. Welcome to my YouTube channel again. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi busy sa work. <clears throat> Let's start pala guys. Wala nang intro-intro. Mapapansin nyo hindi na ako masyado nag-intro para hindi na mahaba yung ating video. So ngayon ang topic natin sa araw na to ay regarding doon sa itong Smash 115. Pero sa lahat naman ng motor applicable to. Ang ginawa ko sa kanya, kung naalala nyo, doon sa, lalo na sa mga sumusubaybay sa channel ko, nag-vlog ako dati ng kung paano titipid yung motor na to, itong Smash 115. Applicable to sa lahat ng motor. So ang ginawa ko doon guys, kung naalala nyo, yung intake, siyempre dito sa taas yung intake niya, ang nilagay ko sa kanyang valve clearance ay 0.07 mm. So yung exhaust dito sa baba, 0.08 mm. So anong nangyari doon, <clears throat> matipid siya, kaso pigil yung takbo niya. So yun guys, pigil yung takbo niya. So okay lang naman, kaso wala, kung mahilig ka sa mabilis, wala kang masyadong dulo, pigil. So ngayon, nung from the time na nag-tune up, ang tagal bago uli ako nag-tune up. So nag-tune up ako last February 15. So until now, okay siya. Kasi bago ako nag-upload, tinitesting ko muna yan para malaman natin kung ano ang effect nung ginagawa nating clearance. So ngayon, yun nga, ang ginawa ko sa kanya nung nag-tune up ako, binago ko yung intake niya. 0.08 ginawa ko sa kanya. Pinarehas ko na siya sa exhaust, 0.08. Parehas sila, 0.08. So ang nangyari ngayon guys, mabilis, meron siyang dulo, may speed. Pero matipid pa rin sa gas. So yun kasi ang hinahanap ko na combination, yung hindi ka tumipid sa takbo pero matipid ka sa gas. So ulitin ko, 0.08 mm ang valve clearance ng intake, same sa exhaust, 0.08 mm pa rin. So kumbaga pinagparehas ko lang siya. Dati kasi 0.07 mm ang intake, 0.08 mm ang exhaust. So ngayon pinarehas ko na sila, isang ano na lang, isang valve clearance, 0.08 mm sa intake, 0.08 mm pa rin sa exhaust. Hindi ko ginalaw yung 0.08 pa rin yung exhaust. So yun ang nakita ko until now. Okay naman yung takbo niya, mayroon siyang dulo, yung speed.
Pero matipid siya sa gas. Ang kailangan nyo lang gawin na ano ko, pansin ko sa kanya, is nung gumamit ako ng langis ng Yamaha, yung Yamalube na 10W40 na semi-synthetic. Dalawa lang naman kasi yun eh, pan tricycle at saka yung semi-synthetic. 335 yung bili ko something. Yun yung ano, magandang combination sa kanya. Ang ganda ng power niya, ang ganda ng speed niya, ang ganda ng hatak niya. Dati kasi ang ginagamit ko is yung X-Star, yung Suzuki oil. So ano siya, parang nabibitin ako sa kanya. So gano'n na lang gagawin nyo. So magkaiba naman tayo ng carb. Titipid pa rin yan pero hindi tayo magkaparehas kasi ito piston type to 2017 na maliit. Maliit yung pinakabayag ng carb ko. Dalawang klase kasi yan, isang diaphragm yung mataba. Mataba yung bayag niya, yung baso, mataba rin yung ulo, andun yung diaphragm niya eh. Ito naman kasi is piston type. Wala siyang bilog sa ulo, maliit lang yan. Tapos maliit pa yung bayag niya, yung baso. So yan ang nangyari guys, tumipid pero mabilis pa rin. May speed, may dulo ka. So ulitin ko 0.08 mm ang intake, 0.08 mm ang exhaust. Plus Yamalube ang ginamit ko na semi-synthetic na 10W40. So good ang naging ano sa kanya, labas. So yan guys, ang ganda ng naging performance, may speed, matipid sa gas. So winaswas ko siya, naipagwalwalan tayo sa 125. Okay naman, di tayo napag-iwanan, naunahan pa nga natin. Ulitin ko stock to guys, hindi pa nagagalaw yung makina, hindi pa nagagalaw yung carb. 1436 standard lang ang ano ko, ang sprocket. Wala akong ginagalaw sa kanya. Maliban lang dito sa Raider Mags, yan lang naman ang naging upgrade niyan. Kasi hindi talaga ako fan ng brake drum. Brake drum kasi to 2017, wala akong mahanap na mags nung araw. Kaya 7 years na tong motor na to. Kaya kinonvert ng Raider 150 brake system mags, ayan. So okay na okay siya. Ulitin ko 0.08 intake, 0.08 exhaust ang valve clearance ko. So matipid na may dulo, may speed ka. Hindi ka mabibitin. At Yamalube ang ginamit ko. Hindi ito sponsored guys. Oh. 335 yung bili ko doon sa langis. So yun lang ang under observation ko sa ngayon. Then ano, baka sa susunod na ano ko, magba-vlog uli ako regarding sa langis kasi nag-research din ako sa mga langis na yan. So mayroon ako na-discover dyan. So yun lang guys, sana marami natutunan naman kayo sa ano, vlog na to. Keep on ano, subscribing to my channel. Thank you.